Mamaya sila
NANI?
Wala namang itatanim dito, di ba?
Hoy, ikaw naglagay ng
Ay! Gago!
yan.
Sa'yo, ikaw lang itong nag-ano dyan. Di ba dito pa kasi tayo magagamas? Ito yung tuyo itong lupa dito.
Ay, tamo nang bihira na nga lang makapaglinis eh.
Ay, nako. Saka ano ba itatanim dito?
Tagal-tagal mo. Ay, pag-isipan ko pa, ay gagamasan ko muna. Na makapagsilab, oh. Daming damo.
Tanghali na, hindi ka pa rin yata nagluluto.
Ay, mamaya naman, magkakape muna tayo, oh. Nagkakape ako dyan.
Eh, nako po.
Mamaya na tayo mag-almusal mga ano. Alas diyes. Kanina ka pa, saan ka ba galing?
Ay, doon sa kabila.
Kabila ba, uy? Kanina ka pa rin. Lakalawak na ng nanuhan ko.
Eh, naantigas-tigas man kasi ng lupa dito. Ba't dito pa tayo nagagamas?
Ay, ay saan ka ba magagamas? Maganda nga to gamasan, no, hindi maputik eh.
Ewan ko sa'yo.
Kanina pa eh. Init na lang. Mamaya.
Sige.
Bilis-bilis naman dito. Ano ba ginagawa mo doon? Ba't ang tagal mo?
Ay, wala nga. Siyempre nagpapahinga eh. Hindi ka pa nga yata nagluto ng pagkain sa bahay eh.
Ay, kita mo nagagamas ako eh. Hindi ka nagluto doon. Ayun o, mamaya magkakape na lang.
Ay, nako. Ang init-init na pati.
Hindi na nga lang mabilad sa init. Rin na rin ako ka.
Nako. Ba?
Hindi ka na nga naiinitan.
Wala namang itatanim dito. Di balik ko may ano ka na, may pampunla ka na dito.
Malamok pagkahapon eh.
Eh, itong pagkagamas mo dito, ang daming tira oh.
Tira ba?
Ay, ano ba itong mga tira na to? Ang dami-dami mong ano, itong pagkagamas mo, ang daming tira.
Lo. Ay, nandyan lang nakalagay. Oo, nasa ibabaw. Huwag kayo magpabarya.
Sino kaya naglinis dyan?
Ay, wala at nagano yung barya.
Nandun sila, ano, Maria. Na, mainit na itong tsinelas ko! Naman, sino bang naglagay ng tubig? Ang iinit! Hoy, ikaw ba naglagay ng
Gago! Ano ka ba? Ba't ka naninipa?
Nilagyan mo ng mainit yung tsinelas ko eh. Oh, ayan oh.
Anong nilagyan eh? Hindi naman ako nagano niyan.
Uy, hindi nilagyan.
Oh!
Ikaw nga itong nandyan eh.
Hindi ako naglagay niyan. Sino ba naglagay niyan? Basta, basta ka na lang naninipa.
Ikaw!
Para ka namang uh, tao ka eh.
Ito mo may kausap ako tapos nilagyan mo ng mainit.
Ay, iwan ko sa'yo. Hindi nga ako naglagay niyan. Sino ba naglagay niyan?
Ikaw nga ang naglagay dyan.
Ay, nako.
Angal ka pa eh, ikaw na.
Iwan ko sa'yo.
Ayan oh!
Dami mong alam talaga.
Ang init-init eh.
Para kang ano eh. Hindi nga ako naglagay niyan dyan eh.
Sino naglagay niyan?
Malay ko sa'yo. Ikaw lang itong nag-ano dyan eh.
Init-init eh, nilagyan ng tsinelas eh.
Para kang ano, ewan ko sa'yo. Tigilan na natin ang paggagamas na yan.
Hmm,